Pagmamahal sa buhay, kapag sa tibay, sa hirap umahon, ikaw ng bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo, kami humahanga. Bawat araw, sikat ng araw, nag-aalab sa pawis at pagod. Kahit anong bigat ng laban, di sumusuko, patuloy sa pag-ahon.
Daming hayop.
Mga kamay na sugatan, hawak ay pangarap at dasal.
Dito nagapang-away.
Sa ulan man o sa init, walang humpay na pagsisikap.
Mga kawayan. Ang daming mga hayop.
Dugo at pawis, puhunan sa buhay, lakas at
Ito na po ang update ng ating Farmer's Life in the Island Part two, where um, rice begins. After two weeks, ganito na po siya kalalaki.
Maaga pa kahapon, kami muling bumalik sa palayan. Hindi para muling maghasik, kundi para alagaan ang itinanim. Tahimik ang langit, makulimlim ang panahon. At habang naglalakad sa maputik na daan, bitbit ko ang tanong na, kumusta na kaya sila? Ang mga binhing minsang isinuko sa lupa, kapalit ng pag-asa. Sa lahat ng nanonood, mula Luzon, Visayas at Mindanao, at pati na rin sa iba't ibang panig ng mundo, maraming salamat po. Sa mga kababayan natin sa India, Iraq, Vietnam, at sa iba pang lugar na patuloy na sumusubaybay sa Farmer's Life in the Island, mula sa puso, isang mainit na mabuhay at welcome sa inyo. Kayo po ang inspirasyon ng bawat kwento, ang bawat tanim, bawat hakbang sa putik, bawat pagsikat ng araw dito sa isla, ay iniaalay naming lahat sa inyo. Mahaba-haba ang lalakarin, pero sa bawat hakbang, dama ko ang pananabik. Sana tumubo sila. Sana lumaban sila. Sana, kahit sa gitna ng bagyo o tag-init, piliin pa rin nilang mabuhay.
At pagkarating namin, berdeng-berde ang paligid. Parang sinagot ang mga dasal, tumubo nga sila. Mabango ang hangin, tahimik, mapayapa. Parang napakalayo namin sa gulo ng mundo. Dito lang, kasama ang mga palay, parang okay na ang lahat. Ngunit tulad ng kahit anong buhay, may sagabal. May mga damong pilit na kumakapit. Hindi sila itinanim, pero mas agresibo pa sa mga dapat na nandito. Kaya eto kami ngayon, lumalaban din para sa kanila. Bawat bunot ng damo ay parang pag-aalis ng mga bagay na hindi na dapat pinapalago.
Ito ganito rin bunutin yung mga damo dito.
Parang sa buhay, di ba?
Damo.
May mga damdaming kailangang alisin. May mga alaalang hindi na nakakatulong. Mga taong kahit minsang minahal, kailangan ng bitawan. Kasi kung hindi lilinisin, baka sila pa ang sumakal sa pangarap. Tanghali na. Ako'y naghanda ng makakain. Walang mamahaling sangkap, walang condiments, walang deli. Kung anong makukuha sa paligid, yung nahuling isda sa baklad, yung tanim sa likod bahay, yung gulay na dumarampi sa paa habang naglalakad, iyon ang aming ulam. Pero habang kami kumakain sa lilim, habang tinatangay ng hangin ang amoy ng palay at lupa, busog ang sikmura, pero mas busog ang loob. Sino bang nagsabing kailangan ng mamahaling sahog para maging masarap ang buhay? Minsan, sapat na ang kasalo, sapat na ang tanawin, sapat na ang katahimikan.
Magkain na daw. Kumakain.
Sabay-sabay na.
Ha? Sabay-sabay na lang daw.
Sige na. Mm. Oh. Ito itong mga ano, badyaw. Taga Puron Rip. Tama na yan. Sige na, tama na. Tingnan, marami.
Bago kami umuwi, kinausap ko muli ang aming mga tanim. Parang kaibigan na iniwan sandali pero nangangakong babalik. Sige lang, lumaki kayo. Kami babalik. Hindi man araw-araw pero sa bawat balik, may dalang pag-asa, may dalang dasal, may dalang pangakong hindi namin kayo pababayaan. At sa ganitong buhay, walang kasiguruhan pero may tiwala. Sa sarili, sa panahon, sa ulan, sa lupa, at sa Diyos na siyang nagtuturo kung kailan ang tamang anihan.
Kung ikaw ay napangiti, napaisip o napahinga ng malalim habang pinapanood ito, paki-like, paki-share, at mag-iwan ng komento.
Kama na mo. Wala na manonood sa'yo. Kahaba na. Kama na? Kama na?
At kung gusto mong patuloy na masaksihan ang kwento ng isang magsasaka sa isla, sama ka na sa aming munting pamilya. Subscribe to C F C Channel one.
C F C Channel one, tara at samahan. Balita at musika, tawanan at kulitan. Mula sa bayan hanggang sa kalangitan. Dito'y kwento natin, walang iwanan. May bagong chika, trending na balita.